Ngayong araw, Dok, pag-uusap natin yung mga paano ba tayo nakakangiti ng maganda kasi iba na nahihiya. Pero da- dahil nga ano, meron naman tayong mga dentures naman para sa kanila naman na para bumalik naman din yung ano nila, yung confidence nila.
Yeah.
So all about dentures tayo ngayong umaga, Dok. Ano mga dapat nating malaman about dentures?
Okay, so ang ano nga ba ang dentures? Ito yung ginagamit natin para bilang kapalit sa mga ngipin na natanggal na o nabunot na.
Mhm.
So as much as possible na gusto nating i-maintain o i-prevent na bunutin ang ngipin, pero kapag ito ay sobrang sira na o kaya naman because of budget ay hindi magawang ma-root canal, ang pinipili ng mga pasyente, bunutin na lang, Dok. Merong mga iba, ah, konting sakit lang, ayaw na rin papasta, para hindi na sumakit agad, Dok, bunutin mo na lang.
Mhm. Mhm.
Kapag ganun, wala na kaming magagawa, bunot ka agad.
Tanggalin na lang.
So para naman mapalitan itong mga nabunot na mga ngipin, so ang isang option para mapalitan na bunot ng ngipin ay yung pagsusuot ng pustiso o denture.
Pustiso.
Oo.
Mm-mm.
And meron pa pong mga ibang types pa po le po yung ano 'no, yung dentures.
Ah, oo.
Iba't ibang types na po. Ano po ba yung mga types ng mga dentures?
Bali, yes, marami siyang types. Um, depende ito una sa bilang ng mga ngipin na natanggal na.
Hmm.
So alam natin yung ating mga lolo at lola, most likely yan, mga nakapustiso na, no?
Oo.
Mhm.
Ito yung mga tipong nung araw kasi hindi pa uso yung paano ipe-prevent o isi-save ang ngipin, wala pang root canal, root canal.
Mhm.
Automatic pag sumakit ang ngipin, bunot agad.
Hmm, tanggal.
So marami sa ating mga lolo at lola, pustiso, kumpletong ngipin.
Mm.
Pag nag-smile, buti pa si Lola, ang ganda ng ngiti.
Isang set, 'no?
Kumpletong ngipin,
<chuckles>
Ple
isang set. Yung pala, isang set na pustiso na siya.
Was
So, ang tawag dito sa type ng pustiso na to ay tinatawag na full denture or
Oo. Mm.
Okey.
complete denture.
Full denture na.
Yes.
Oh.
So, meron din naman na kung, um, paano yung mga ilang peraso lang ng ngipin na natanggal,
Mhm.
Hmm.
tinatawag itong partial. Partial denture.
Partial lang. Hmm.
Yes. So, hindi ganyan na kompleto, no? May mga yan. Itong nakita natin sa ating T V, uh, may mga ilang piraso lang ng ngipin at meron pang naiwan na natural na mga ngipin.
Okey. Partial lang. Mhm.
Kaya siya tinawag na partial denture.
Kung ano lang yung may mga kulang na part pa kaya partial lang.
Yes. Oo.
Fini-fill in lang yung space.
Tama.
Mm.
Pinifill in lang ng space yung partial denture.
Mhm.
Meron din tinatawag na over denture.
Over din.
Ano ano naman 'yan, padagdag
Paano naman 'to,
Oo.
ngipin?
Dok?
Oo, na parang over, nasa ibabaw, no?
<laughs>
May dalawa siyang uri, no?
Over.
Ito nakikita natin sa ating T V ngayon, tinatawag na overdenture na implant supported or implant retained.
Oh.
Ito yung tipong ng mga pustiso na, di ba ang problema sa nakapustiso, ano, madaling matanggal?
<chuckles>
Mhm.
Mhm.
Laglagan, Dok.
Laglagin.
<chuckles> 'Pag hindi daw maano yung dikit, Dok.
Oh, marami, meron nga tayo. Oo, pag tumawa, biglang, mm, ako po. Ganyan. So, merong mga tao na ang case ay, ayun na nga, wala nang set ng ngipin, pero lagi natatakot, no, na
Naluluwa.
Mhm.
malaglagan ng postiso.
At meron namang budget, they tend to have this, the implant retained or implant supported.
Overdenture.
Ibig sabihin, meron muna itinatanim na mga implants sa gums o sa bone,
Hmm.
Hmm.
sa jaw, no? At yun yung nagiging retention na pandagdag ng stability ng pustiso. Itong gantong mga pustiso, eh, ito talaga yung pinakamakapit, no?
Mhm.
Ang nagiging problema lang sa ganitong klase ng pustiso ay yung paglilinis ng pasyente.
Oo nga, Dok.
Oo, paano nila li-, di ba yung pag sinabing pustiso, ito ay removable o natatanggal.
Paano, Dok? Mhm.
Ang implant supported, meron siya dalawang uri din, parang snap-on, na ang pasyente mismo ang nagtatanggal, so pwede niyang linisin.
Mhm.
Ah.
Pero merong mga implant retained na parang sinasabing fixed.
Nandun na, oo, naka
Nandun na siya at tanging dentista lang, dentista ang
Hindi na natatanggal.
Hmm.
makapagtatanggal kasi parang siya ni-screw.
Oo nga, Dok.
Okey.
Oo, kasi nga sa implant siya.
Hmm, Dok, itong implant na pina pinakita natin para siyang ano, eh, 'no, full full denture. Meron bang mga partial naman na gan'to na implant?
Oo. Yes, pwede naman siya. Um, itong kasunod na type natin, pwede siya sa precision attachment naman.
Mhm. Precision attachment pala.
Ang ginagamit naman dito ay yung meron ka pang natural na ngipin na naiwan.
Mhm.
Katulad nakita natin sa ating screen, yung harap ng ngipin na iwan pa, yung, yung mga ngipin na to, kina-crown.
Mhm. Hmm, ah.
Hmm.
At dun sa crown, parang, para siyang susi, may, may female and male.
Mm.
Ah, kita nyo sa may bandang gilid yan. Parang yung ini-snap on lang din.
Okey.
Tapos, dun sa pinaka-snap, nandun yung pinaka-pustiso mo para, ito yung partial, para hindi sa kompleto, para wala kang ngala-ngala na extra.
Hmm. Mhm. Hmm.
Katulad nito, dalawang piraso lang ng ngipin ang kulang niya sa right side.
Mhm.
Kapag kasi hindi siya precision attachment, ay yung natural o traditional na pustiso lang, meron siyang extra ngala-ngala na magta-travel dun pa sa kabilang side para makukuha na ng kakapitan at hindi mabilis na matatanggal.
Mhm. Yun nga. Mhm. Mhm.
Pero sa precision attachment, katulad nito, yes, nilalak.
Yun lang, nila-lock.
Ayan, katulad nakita natin.
Hmm.
Yun.
So, meron siyang metal component kapag precision.
Dok, kapag ganyan po, di ba sabi niyo meron na klase ng dentures na kailangan talaga ipapalinis sa dentista.
Mm.
Gaano kadalas po sila magpapunta sa dentista para malinis?
Katulad ng sabi natin, mas maganda every six months pa din ang
Oh, six months.
Okey.
check-up.
Ah.
Yes, every six months pa
Akala ko every night, eh, "Dok, toothbrush na ako."
Dok.
Ayun lang talaga ang
<chuckles>
Pupunta gabi-gabi.
challenge. May special ano sa kanila, instruction kung paano ang tamang pagki-cleaning.
Hmm, hindi
Kung ang pustisong gamit ay yung fixed, yung implant supported.
Mhm.
Yes.
Kailangan alagaan pa rin talaga.
Mm.
Akala nila pagka pustiso na, okey na 'yan kahit na hindi na ano, kasi hindi naman totoong ngipin na, hindi na masisira, pero kailangan pa rin pala.
Oo. Mm-mm. Oo. Kahit yung mga ordinary na pustiso, may tamang pag-iingat at may tamang pag-aalaga din.
Mhm.